Ako si M, tatlumpu't tatlo na, at tatlong taon na rin kami ng partner kong si B, tatlumpu't siyam. Noong Lunes ng gabi, pagkatapos matulog ng anak ko, pareho kaming nakaupo sa sofa. Parang pabiro niyang ini-slide yung ulo niya sa hita ko habang nakahiga. Akala ko naglalambing lang, pero sinabi ko na okay lang, pwede siyang manatili ron. Tapos bigla siyang ngumiti. Sabi niya, ang sarap pala dito, ang comfy. Napangiti na lang ako. Kagabi ulit, habang nanonood kami ng T V, napansin kong masakit likod niya. Kaya tinanong ko, gusto mo ba ihiga ulit yung ulo mo? Para siyang bata na natuwa, nagulat siya, pero halatang excited. Sure ka? Okay lang talaga, tanong niya. Sabi ko, oo naman. Gusto ko rin naman. Komportable rin ako. At habang nakaunan siya sa hita ko, nakapatong ang isang braso ko sa dibdib niya, pinaglalaruan ko buhok niya. Paminsan-minsan, tumitingala siya sa akin, at grabe yung ngiti niya. Hindi yung tipong pilit, kundi yung ngiting ramdam mong totoo, masaya, at payapa. Ang dami niyang tanong, okay lang ba talaga? Baka nakakainis na to. Pero sa totoo lang, gustong-gusto ko. Hindi ko nga alam kung bakit sobrang sarap sa pakiramdam. Siguro kasi ramdam ko kung gaano siya kasaya. O baka dahil yung paraan ng tingin niya sa akin, parang ako yung buong mundo niya sa sandaling yun. Hindi ko pa to naranasan dati. Wala pang naging partner na ganito sa akin, yung simple pero ramdam mo yung koneksyon. Baka isa pa yun, kasi kahit halos apat na po na siya, maangas sa panlabas, pero sa sandaling yun. Parang naging bata lang ulit na humahanap ng pahinga, at ako yung pahinga niya. Hindi madali yung pinagdadaanan ng relasyon namin nitong mga nakaraang linggo. Ang dami naming pag-aaway, hindi pagkakaintindihan. Pero yung simpleng gabi kahapon, parang nagsabi sa akin na kahit gumuho man lahat, meron pa ring mga gabi na pwedeng maging tahimik. Magaan. At minsan, sapat na yun.